Ang Scarecrow at ang Raven sa gilid ng isang tahimik na nayon na napapalibutan ng mga gintong bukirin ng mais, nakatayo ang isang matandang panakot na nagngangalang Samuel. Si Samuel ay gumugol ng maraming panahon sa pagtayo ng mataas sa bukid. Ang kanyang katawan na puno ng dayami ay nalatag ng araw at ulan. Ang kanyang tagpi-tagpi na Amerikana ay pumapalpak sa hangin at ang kanyang mga butones na mata ay walang katapusang tumitig sa mga pananim. Ngunit bago tayo magpatuloy sa ating kwento, kung bago ka pa lang sa ating channel at mahilig kayo sa mga kagaya nitong mga video na kapupulutan ng moral lesson, ay maaari bang pakisubscribe ang ating channel na Vando Vlog at pakihit mo ang notification bell button para sa maraming pang-upload na video kagaya nito. Maraming salamat at magpatuloy na tayo. Isang malamig na umaga ng taglagas, isang malaking itim na uwak na nagngangalang Rook ang lumundag at dumapo sa nakabukang braso ni Samuel. Si Samuel ay hindi pa nilapitan ng isang ibon dati at kahit na hindi siya makagalaw, siya ay nalulugod na sa wakas ay makasama. "Magandang umaga, panakot," sabi ni Rook, ikiling ang kanyang ulo. "Mukhang hindi ka masyadong nakakatakot sa akin." Gustong tumawa ni Samuel kung kaya niya. "Matagal na akong nandito, nakalimutan ko na kung paano maging nakakatakot," naisip niya. Humakbang papalapit si Rook, tinutusok ang straw hat sa ulo ni Samuel. "You look lonely up here. What's it like to stand still all day?" Tahimik na nais ni Samuel na masabi niya kay Rook kung gaano siya nagnanais ng pakikipagsapalaran para sa pagkakataong lumipat at tuklasin ang mundo sa kabila ng larangan. Nang maramdaman ni Rook ang kalungkutan ni Samuel, nagtaas ang kanyang mga balahibo. "How about I tell you stories of my travels? I've seen many places and heard many tales." At kaya nagsimulang magbahagi si Rook ng mga kuwento tungkol sa mataong mga bayan na kanyang nilipad, ang mga kumikinang na ilog na kanyang sinundan at ang nagtataasang mga bundok na tila umabot sa langit. Habang nagsasalita ang uwak, naramdaman ni Samuel na tila siya ay naglalakbay sa mundo kasama niya. Naging linggo ang mga araw at naging malabong magkaibigan ang dalawa.
Nagdala si Rook ng maliliit na regalo, isang makintab na botones, isang nawalang laso, at kahit isang balahibo upang palamutihan ang sombrero ni Samuel. Bilang kapalit, inalok ni Samuel ang kanyang tahimik na pagsasama at isang dumapo kung saan makakapagpahinga si Rook. Isang mabagyong gabi, habang dumadagundong ang kulog sa kalangitan, ang hangin ay umuungol ng malakas sa parang. Ang post ni Samuel ay nagsimulang langit-ngit at umindayog. Biglang, sa isang malakas na kaluskos, ang kahoy na poste ay naputol at si Samuel ay bumagsak sa lupa. Naalarma si Rook at bumulong sa kanyang kaibigan. "Samuel, ayos ka lang ba?" Sa unang pagkakataon, nakaramdam ng kalayaan si Samuel. Bagaman siya ay nabugbog at nakakalat, ang pagkahulog ay nagpalaya sa kanya mula sa kanyang pwesto. "Libre ko," naisip niya. Sa tulong ni Rook, nagtipon si Samuel. Gamit ang mga piraso ng kahoy mula sa sirang poste, gumawa si Rook ng pansamantalang staff para masasandalan ni Samuel. Sa matinding pagsisikap, ginawa ni Samuel ang kanyang mga unang hakbang sa bukid. Ang kanyang dayami na katawan ay nanginginig ngunit determinado. Mula sa araw na iyon, magkasamang naglakbay sina Samuel at Rook. Ang panakot na dating nakatayo ay naging isang palaboy, ginagabayan ng uwak na nagpakita sa kanya ng mundo sa pamamagitan ng mga kwento. At kahit na ang mga bukid na kanilang naiwan ay nakaligtaan ang mapagbantay na tingin ni Samuel, ang panakot at ang uwak ay nakatagpo ng isang bagong buhay na puno ng mga pakikipagsapalaran, pagkakaibigan at kalayaan sa bukas na daan.